Ayan. So, ayan ba? So, ayan guys. Sige lang guys. So, dito guys. At ang bahay. Ayan guys. Ayan. Malabo kasi mata ko guys. So ayan, dito natin siya iyan. Ito front guys. Dito natin siya front. So ano. Teka, guys, wala nga, natay ka guys Wala ko ng bato guys. So ayan. Ayan, guys. ayan guys. So tignan niyo ako guys ha. Tignan niyo ako guys. Ayan. So, ayan nga guys. So, teka lang guys. Ayan. Tignan niyo ako guys dito ha. Ayan ako guys. To, ayan, guys. So Tama na to, guys So, tama na to, guys So, kukuha nyo ko to, guys Ayan Mariliit to, guys, oh Ito'y masasarap, guys Ayan So Ayan, guys Ayan pag so, nangangasim ako guys Ayan So ay, ay nahulog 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 guys So hindi ko na alam kung nasa ayun Layo naman na guys So ayan guys So Uwi na sa bahay Ayan guys So ba diba, guys Love it